Ginawa ni Boy Tapang, ikinagalit ni Pakboi. Galit na galit si Pakboi dahil sa ginawa nito ni Boy Tapang kay Cherry White dahil sa punto ngang ito ay tila may binitawang salita itong si Boy Tapang na damay pati ang pamilya nito. Posible talagang maharap sa matinding kaso itong si Boy Tapang kung hindi niya ito mapapatunayan na ibinibintang nito sa pamilya ni Cherry White. Unti-unti na bang dumudumi ang imahe ni Boy Tapang dahil sa mga ginagawa at ugali nito? Ang pagpapaawa ba nito ang siyang sisira sa sarili? Dahil nga sa naging away ngayon ni Boy Tapang at Cherry White, marami na nga ang nakialam para ipagtanggol itong si Cherry White dahil tila below the belt na ang bangayan ng dalawa. Kaya naman itong si Pakboi ay hindi na napigilan na mangialam sa away ng dalawa. Ani Pakboi, dami mong ibas, alam mo deserve ka talagang iwan dahil sa ugali mo na yan. Grabe ka Boy Tapang, masyado mo nang tinatapakan ang pagkatao ng kaibigan ko. Di baling pangit na lang ako kaysa katulad ng ugali mo. T H A, nasabi pa nga nitong si Cherry White na mag-move on na umano si Boy Tapang dahil masaya na raw umano si Cherry White sa buhay niya ngayon. Ulul, mukha mo i-move on. Di naman naging tayo eh, feeling ka, patawa ka, ikaw yung affected eh. Kaya hindi talaga napigilan ni Pakboi na magsalita patungkol kay Boy Tapang. Kahit pa ngang iniwan ito si Pakboi ni Cherry ay hindi nito hahayaan na ganunin lang siya ni Boy Tapang. Sabi nga rito ni Pakboi, kalalaki mong tao, ngaw-ngaw ka na ngaw-ngaw. Walang masama kung pagtanggol ko kaibigan ko. Sobra na yung pananapak mo sa pagkatao ng kaibigan ko.